Basahin sa Juan chapter 18 verse 1 and 20. Nang masalita ni Jesus ang mga salitang ito, siya'y umalis na kasama ng kanyang mga alagad na nagsitawid ng batis ng Cedron, na dooy may isang halamanan na pinasok niya at ng kanyang mga alagad. Si Judas nga rin naman, na sa kanya'y nagkanulo, ay nalalaman ang dako sapagkat madalas na si Jesus ay nakikipagkatipon sa kanyang mga alagad doon. Si Judas nga pagkatanggap ng pulutong ng mga kawal at mga punong kawal na mula sa mga pangulong saserdote at mga Farisiyo, ay nagsiparoon na may mga ilawan at mga sulo at mga sandata. Si Jesus nga na nakatataho ng lahat ng mga bagay na sasapit sa kanya ay lumabas at sa kanila ay sinabi, "Sino ang inyong hinahanap?" Sinagot niya sila, "Si Jesus na taga Nazaret." Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ako nga." At si Judas din naman na sa kanya ay nagkanulo ay nakatayong kasama nila. Pagkasabi nga niya sa kanila, "Ako nga," ay nagsiurong sila at nangalugmok sa lupa. Muli ngang silang tinanong niya, "Sino ang inyong hinahanap?" At sinabi nila, "Si Jesus na taga Nazaret." Sumagot si Jesus, "Sinabi ko sa inyo na ako nga. Kung ako ang inyong hinahanap, ay pabayaan ninyo ang mga ito na magsiayaon sa kanilang lakad, upang matupad ang salitang sinalita niya, sa mga ibinigay mo sa akin ay hindi ko iniwala kahit isa." Si Simon Pedro nga na may tabak ay nagbunot nito at sinugatan ng alipin ng dakilang saserdote at tinagpas ang kanyang kanang tainga. Ang pangalan ng aliping yaon ay Malco. Sinabi nga ni Jesus kay Pedro, "Isalong mo ang iyong tabak. Ang sarong sa akin na ibinigay ng Ama ay hindi ko baga iinuman?" Kaya dinakip si Jesus ng pulutong at ng pangulong kapitan at ng mga punong kawal ng mga Hudyo at siya'y ginapos. At siya'y dinala muna kay Anas sapagkat siya'y biyenan ni Caifas na dakilang saserdote ng taong yaon. Si Caifas nga na siyang nagpayo sa mga Hudyo na dapat na ang isang tao ay mamamatay dahil sa bayan. At sumunod si Simon Pedro kay Jesus at gayon din ang isang pang-alagad. Ang alagad ngang yaon ay kilala ng dakilang saserdote at pumasok na kasama ni Jesus sa looban ng dakilang saserdote. Ngunit si Pedro ay nakatayo sa pintuan sa labas, kaya't ang isang alagad Na kilala ng dakilang saserdote ay lumabas at kinausap ang babaeng tanod pinto at ipinasok si Pedro. Sinabi nga kay Pedro ng dalagang tanod pinto, "Pati baga ikaw ay isa sa mga alagad ng taong ito?" Sinabi niya, "Ako'y hindi." Nangakatayo nga doon ang mga alipin at ang mga punong kawal na nangagpapaningas ng sigang uling, sapagkat maginaw at sila'y nangagpapainit, at si Pedro rin naman ay kasama nila na nakatayo at nagpapainit. Tinanong nga ng dakilang saserdote si Jesus tungkol sa kanyang mga alagad at sa kanyang pagtuturo. Sinagot siya ni Jesus, "Ako'y hayag na nagsalita sa sanglibutan. Ako'y laging nagtuturo sa mga sinagoga at sa templo, na siyang pinagkakatipunan ng lahat ng mga Hudyo, at wala akong sinalita sa lihim." Amen.